Yung ano,
Yay! <clears throat> Eh, bagong taon na, kailangan ko nang palitan yung aking uh, inipon para mapalitan.
lalagyan.
Although hindi siya puno, pero kailangan ko siyang palitan. I-ano ko na siya. Good morning po sa lahat ng ating mga masugid na manunood dyan. Kung may masugid na manunood. Hana, huwag kang pasaway, anak. Mag-ano. So, kailangan natin mag, ano, magpalit na ng mga ipon. Ipon, ipon. January, ano ngayon eh? January two. January two. So, kailangan ko nang magpalit ng mga. Hindi na puno. So, hindi ako na, hindi kasi ako tuloy-tuloy na maglagay. Siguro kung nagtuloy-tuloy ako maglagay, napupuno ito eh. Hmm. Huwag mong takpan, anak, yung ulo mo. Hmm. Ang hirap naman. So, ito ay may coins na five, may coins na ten, and twenty. So, may five, ten, and twenty lang. I think meron pang ano dito eh. Meron pa akong nilagay dito mga, hindi lang siya coins. Hindi na puno yung ating galon, anak. Oh my gosh. Mas maganda siguro kapag napuno to, pero okay lang yan. Time.
Bili nga ako ng alkansya para sa mga coins ko. <laughs> Nakalagay lang doon.
Ba't kailangan mong bumili? Ang dami-dami dyan, oh. Yung mga ano.
Ah, yung mga ano lang.
Hindi mo kailangan bumili. Nag-aksaya ka lang ng oras. Ay, ng pera.
Bebe, water ka, water. Ito, ito, ito. Ana.
Ano, magpasaway, anak.
Ano? Ano ka water?
Ikaw na yung nakikita, anak. Ay, wala pala. Akala ko may, may, may pera yun na ano, papel. Ayan, so magka-count na ako. Akin na yan kasi lalagyan ko ulit. Panim-, panimula ulit. Bagong panimula.
Bebe, water mo.
Okay, so yan. Sisimulan natin ang pagka-count natin. Four,
Oh, para hindi yung mamaya, ano, na ano yung ihi mo.
five,
Para marami ang ihi. Isa pa.
seven, eight, nine, ten,
Ang tipid mo yung ano mo.
eleven, twelve, two, three, four, five, <laughs> six, seven, eight, nine, ten. Ano ba yan? Ang hirap naman mamili ng ten. Kasi halos pare-parehas yung ano eh, kulay ng itong tigfa five, ayaw ko sana mag-ipon nito kaya hindi na ako naglalagay. Hininto ko na paglagay ng five kasi masyadong malawak yung ano, yung mas marami siyang ano, space ba. five pesos lang na. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. five pesos here. <clears throat> twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Mamaya ano. O, diba? Mas makapal kasi yung bagong five ngayon compared dun sa five dati. Tignan mo. So, hindi siya pwedeng ano, masyadong malaki yung space niya. Pero okay lang yun. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. ten, twenty, thirty, forty, fifty, <laughs> sixty, seventy, eighty, ninety, and hana, wag ako na ako na. Kasi minsan nilalagay mo sampu eh. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Halo-halo na yung lumang coins na five at saka bago. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
One fifty.
Sana yung Bangko Sentral, panatilihin yung laki ng five at saka ano para hindi nag may kaparehas ng ten.
Hindi ano, oo. Akala mo minsan one. One peso.
Magulo sila, hindi nila iniisip yung ano, tignan mo oh.
Kaya ten peso.
Ang gulo talaga. Dapat pag gumawa sila ng coins, parehas lang din sa laki. Hindi yung
Ay, ano, nadi-distinguish talaga.
para nalalaman. Ang hirap kaya titignan-tignan mo pa. Minsan yung tuloy five pesos dati kasing laki ng twenty ngayon eh.
Oo.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. <clears throat> Nako, nako. Tignan nga natin kung magkano ang kalalabasan nito. twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred,
Ayun.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Hundred.
Mas marami pa yung five pesos ko, grabe. <laughs> Mas marami yung five pesos. ten, twenty. Ano, ako na lang. thirty kasi maano eh. forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, pag-pag. Tignan mo, ang hirap ma-distinguish tuloy yung, ang dami-dami nilang five pesos eh. Daming uri ng five pesos.
Yeah? Ha? Ayan o. Hindi pa yan yan. Hindi mo nilagay yung iba? Ano, ano? Hindi ko yung mga hindi ko nagagamit. Oh, hindi ka pa nag-ano nito. Meron na ba? Nagamit mo na ba? Ito yung pang-color mo, di ba?
Tignan mo, iba-iba yung ano ng five pesos.
Oo, ito.
Ayan na lang gagamitin ko.
So, punta muna ako sa ten para hindi ano ma forty, sixty, eighty, one hundred. Diba mas maganda magbilang ng ten? ten. And two, four, six, eight, ten. Kaysa dun sa five pesos, ang gulo. Kaya dun sa mga mag-iipon, huwag na kayong ipon ng five pesos. Pangpagulo lang. forty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. <clears throat>
Sige.
two,
Lagi mag-inom ka water, ha?
four,
Hindi ka pa nakaisang baso. Ay, ay no color.
six,
Sige, uminom na.
eight, ten,
Hindi mo nakaisang baso, eh. Okay, very good.
four, six, eight, ten.
Not easy.
Ang dumi lang ng ano eh, coins. So,
Okay.
Scrub, rub, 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 rub. And scrub, scrub, scrub. Ah, come on, splish, splash, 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 splash in the bath. Everybody, you caught me in the middle of bath time. Splash, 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 splash. I love bath time. It's so much fun. I love getting all and water. Splash, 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 splash. Stay in the bath, stay in the bath, stay in the classroom. It's bath time all day long. I'm so excited to play with you. Lots of fun.
Bath toys to play with and much more. But first, let's wave a big hello to all of our friends. Let's get ready to sing all together. Wave our hands and say a big hello to all of our friends watching today.
House na Iba-iba kaya yung bubungan niya dito.
I Katie, we are here, and Carlos and Annette in Alberta.
Hindi sa matigas.
Let's say hello. Everybody, here we go. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Katie. My name is... What's your name? That's your part. Shout it out nice and loud. Nice to meet you. All right, let's say hello to some of our friends.
Ayan, konti lang yung twenty pesos ko.
Hello, hello, hello to Odin in Australia. Hello, hello, hello to Caleb and Savannah from Illinois. My name is Katie. What's your name? I see Octavio in Mexico and Talia in Dubai. Nice to meet you. Let's
Ikaw pala ang
big hello to all of our friends watching, and a special hello to Isabella watching from Junior Center tonight. And to elementary school room two oh two. Hello, everybody. Thanks for watching. A lot of our friends back.
Nag-aano yung twenty pesos, nag-iiba yung kulay.
Talia from Dubai, from Hungary,
Ano siya, parang
welcome.
tawag doon?
Well, Matthew from Bremerton, Benjamin from Ecuador, let's play with all the toys.
Yung gawa kasi nila eh. Parang ano lang eh.
All of that today. That is so much fun. So,
Parang tingga, no?
Mm-hmm.
Kulay.
time,
So yan. Konti po yung konti po yung ano
May kupas.
everybody has to
sa sampu.
big animals have to have a bath. Elephants. Have you ever seen an elephant bath? Bath. Elephants long trunk swim up the water, splash themselves all over.
eighty, ninety, five.
Great way
Yun, so dadagdagan ko lang ng mga five pesos to.
nice.
Kulang na lang ng five para sa sandaan.
Let's pretend elephants
So meron tayo dito, ano, count na natin kung magkano lahat.
and splash, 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 splash all over. Splash.
More water.
Pa-plastic ko na agad. Papapaano ko lang. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-one, forty-two. So, may forty-two tayo. five pesos na lang para mag forty-two. Ayan, guys. five pesos na lang. Dagdagan ko na lang yan.
What about this? This like a little round mug. Sound.
forty-two. So, meron akong kabuang forty-two na naipon. Hindi ko kasi to tinuloy-tuloy na everyday or ano. Siguro, sa isang buwan, tatlong beses lang ako maglagay. <laughs> Kasi nga, <clears throat> mas pinapriority ko yung mga thousand bills. Yan. So, sa mga nanood, ayan, payo ko lang, wag na kayo mag-ipon ng five pesos kasi tignan niyo, oh, ang gulo. May malaki, may maliit. Mas okay pa yung twenty at saka ten. Yan. Yan. Thank you so much sa panonood nyo sa, sa aking video. Thank you, thank you, and Happy New Year. Panibagong ipon ulit ako. Salamat. God bless po.